Hey, magja-Jollibee ako. Ay, madlang people, magja-Jollibee ako.
Ay,
Teka, baba muna ako. Tinanong ako ng papa ko kung ano daw yung sa akin. Siyempre, sumagot agad ako. Baka umiba pa yung isip. Pa Sunday ako yung walang chocolate.
Te.
Siyempre, nauna na ako doon sa pinto. Baka maiwan pa ako. Ay, mahirap na. Teka lang, may makati. Ay, teka lang. Gabihan. Ah, pasok ka na. Drive mo na yan pa. Bilis. Aalis kami, eh, bibili kami ng chimke. Ay, teka lang. Diyan ako ma. Diyan ako sa harap. Nakikita ko kasi lahat pag andyan ako sa harap ma. Ang galit na ang mama ko, ah, nakulit daw ako. Ay, dandahan naman. Dandahan naman po, subsub ako eh. Ayan ako niya. Ayan, okay na. Nakalabas na yung ulo ko sa bintana. Ngayon ba yung kinuha na naman ako ng mama ko? Napapalingon kasi yung mga nagmamotor sa akin. Baka daw ma... Paano sila sabi ng mama ko? Basta dami na dyan siya sinasabi ng mama ko, di ko naman naintindihan. Gusto ko na talaga yung labas yung ulo ko. Ayan, nabuboard talaga ako pag di ako nakalabas yung ulo ko sa bintana. Kinina ko ang papa ko kasi sabi niya pwede na daw labas yung ulo ko. Sabi ng mama ko pag nakita na daw yung bundok, malapit na daw yan sa malaking bubuyog, makakabili na daw ako ng chimkin.
Sabi
Sana nga lang di ito, it's a prank. Sabi ng mama ko malapit na talaga. Ayan na daw, ayan na daw yung Jollibee. Gusto ko na talaga lumabas, ayaw pumayag na mama ko. Huliin daw ako ng pulis, sabi niya. Tama ba yun? Pag nilabas yung ulo, huliin ng pulis daw? Ayan na, pumasok na yung papa ko dito kasi magda-drive-thru daw kami.
daw.
Tingnan niyo, akit kami dyan. Di ako natingin, takot ako eh. Ayun na, nag-o-order-order na yung papa ko dyan. Sinasabi ko yung order ko din kasi baka makalimutan niya. Tapos nalingan ako papa ko, sabi niya kung ano daw yung order ko. Ako to papa ko eh. Hindi naman ako nagpasasalita, nataho lang ako. Amo na yan papa kung ano order ko, kaya mo na yan.
O.
Yung sundae na walang chocolate, yung vanilla lang.
Yan.
Patanggal mo yung chocolate, papa. Yun lang naman pwede ko kainin eh. Bawal din sa akin yung chimkin. Kasi may, may seasoning daw yun, sabi ng mama. Eh di, ice cream na lang, yung walang chocolate. Ayan na, okay na yung order namin. Yan, pinalabas na ako ng mama ko. Antay na lang daw namin order namin. Yan, nasa asikaso na ni na ate yung order namin. Ate, ate yung order ko ha, yung ice cream ko. At sila ate, andyan na yata yung order ko. Ayan na nga, andyan na yung order ko na ice cream. Pati naman din nakalimot papa ko. Excited na talaga ako kainin. Mmm, sarap. Ma, bilisan mo naman, buksan mo na. Wait lang guys, kain lang ako. Mag-focus lang ako sa pag-ubos ng ice cream ko. Diyan lang kayo. Ubos ko kasi ito. Isang ganito, ubos ko yan.